Welcome po sa pagbabalik sa Film Recaps Tagalog. Sa mga bago pa lang, welcome sa unang pagdating. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang Chinese romantic movie na pinamagatang For Love or Money. Bago po tayo magpatuloy ay baka naman. Nagsisimula ang movie sa pamamagitan ng pagpapakita sa isang babae na nagngangalang Xinglu na nagtatrabaho bilang isang flight attendant. Habang tumatawid siya sa kalye ay muntik na itong mabundol ng dumaang sasakyan. Dahil nagmamadali si Xinglu ay umalis din siya agad doon. Gayunpaman, ang driver na muntik nang makabangga kay Xinglu ay kinuhanan siya ng litrato para sa anumang layunin. Isang araw, sinabi ni Xinglu sa isang kaibigan na magre-resign siya sa kanyang trabaho bilang flight attendant at gusto niyang magtayo ng kafe. Habang naglalakad kasama ang kanyang kaibigan ay napadpad siya sa isang marangyang kasalan sa isang gusali. Laking gulat niya nang malaman na ang pangalan ng groom ay Yan Shenming na walang iba kundi ang pangalan ng kanyang kasintahan. Para makasigurado ay nagpasya itong pumasok sa gusali. Nakita niya ang groom at siya nga ang kanyang kasintahan. Nawasak ang damdamin ni Xinglu matapos malaman na pinagtaksilan siya ng kanyang kasintahan at nagpakasal sa ibang babae. Napaluha siya at agad na umalis sa lugar. Nang mapansin ng kanyang kasintahan ang kanyang presensya ay agad siyang hinabol palabas ng gusali. Nagkita sila sa pagbuhos ng ulan at pagkatapos ay inilabas ni Xinglu ang lahat ng kanyang galit at pagkabigo kay Yan Shenming. Gayunpaman, ang mas nakakagulat ay nagpakasal si Yan Shenming sa ibang babae dahil lang sa gusto niyang kontrolin ang yaman ng kanyang biyenan. Sinabi ni Yan Shenming na babalik siya kay Xinglu dahil siya lang ang babaeng mahal niya, ngunit kapag sigurado na ang lalaki na siya ang maging karapat-dapat na tagapagmana. Nang marinig ito ni Xinglu ay galit na galit at agad na iniwan ang lalaki. Dahil sa labis niyang dinamdam ang pagtataksil ng kanyang kasintahan, nagpasya si Xinglu na magpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon mula sa itaas ng isang gusali. Ang mga taong nakakita sa kanya mula sa ibaba ay mukhang nag-aalala sa kanyang walang ingat na kilos. Inihanda rin ng mga pulis at bumbero sa ibaba ang pagtalon ni Xinglu sa pamamagitan ng paglalagay ng isang higanteng kutson na gawa sa mga rubber balloon. Tapos ay sinubukan nilang kumbinsihin si Xinglu na wag nang ituloy ang kanyang pagpapakamatay. Isang lalaking nagngangalang Chen Xiong na nagkataong dumaan sa pinangyarihan ay napansin kung ano ang nangyayari doon. Nang makita ang isang babae na sinusubukang magpakamatay, si Chen Xiong ay palihim na nagtungo sa bubong ng gusali. Sinusubukan niyang hikayatin si Xinglu na kalimutan na ang kanyang pasya na magpakamatay. Ngunit determinado si Xinglu na wakasan ang kanyang buhay. Tumalon siya at nadamay si Chen Xiong na nagtangkang iligtas siya. Mabuti na lang ay nakaligtas silang dalawa dahil bumagsak sila sa dambuhalang banig na inihanda ng mga autoridad.
Si Chen Xiong na nag-aalala pa rin sa kalagayan ni Xinglu ay sinundan siya sa isang kafe na siya pala ang may-ari. Dahil sa pangyayari ay nagkakilala silang dalawa. Tila nagustuhan ni Chen Xiong si Xinglu sa unang pagkakataon na nakita niya ito, nang muntik nang masagasaan niya ang dalaga. Masayang masaya ang binata nang makitang muli si Xinglu. Dumadaan si Chen Xiong sa kafe ni Xinglu araw-araw para lapitan siya. Nagbigay din siya ng dibuho ni Xinglu na nakasuot ng uniforme ng flight attendant na mismong iginuhit niya at isiniwalat niya na siya ang muntik ng makasagasa sa kanya sa Vienna noong oras na yon. Nang marinig ang pag-amin na ito ay labis na nagulat si Xinglu at hindi inaasahan na makakatagpo siya ng isang taong muntik nang makasagasa sa kanya. Isang araw, dumating si Xinglu sa bubong ng gusali, kung saan naroon si Chen Xiong na nangangarap ng gising. Inihayag ni Chen Xiong na siya ay isang ordinaryong pintor na hindi pa mayaman sa pananalapi, dahil ang ilang mga direktor ng galerya ng sining ay nag-aatubili na ipakita ang kanyang mga gawa kaya hindi pa siya makakuha ng income. Tapos ay nangangamba si Chen Xiong dahil paubos na ang kanyang financial. Nang marinig ni Xinglu ang binata na nahaharap sa mga problema sa financial, inalok siya ni Xinglu na magtrabaho sa kanyang kafe. Agad namang tinanggap ni Chen Xiong ang alok. Simula noon ay naging mas close ang relasyon ng dalawa hanggang sa tuluyang naging magkasintahan. Isang gabi ay nagtungo si Chen Xiong at ang kanyang kaibigan sa isang lugar kung saan ginaganap ang karera ng kotse. Para kumita ng dagdag na kita, balak niyang sumali sa karera dahil ang premyo na inaalok ay nakakatukso. Nagtagumpay si Chen Xiong sa karera ng kotse at nakuha ang premyo tapos ay inimbitahan niya si Xinglu na maghapunan sa isang magarbong restaurant. Pagkatapos ay nagkwentuhan ang dalawa tungkol sa kanilang pamilya habang kumakain ng hapunan. Inihayag ni Xinglu na matagal nang namatay ang kanyang ina at muling nag-asawa ang kanyang ama sa ibang babae. Ang ama ni Xinglu ay dating mayaman, ngunit dahil siya ay walang kakayahan sa pamamahala ng pananalapi ng pamilya ay tuluyan siyang bumagsak sa kahirapan. Sina Chen Xiong at Xinglu ay nagmadaling lumabas ng restaurant matapos ang isang maliit na insidente na hindi pagkakaunawaan. Kinabukasan, dinala ni Chen Xiong si Xinglu para mag-date sa isang amusement park kung saan tila masayang-masaya silang dalawa na tinatamasa ang sandaling magkasama. Nang matapos ang dalawa sa palaruan ay tila interesado si Xinglu sa isang singsing na nakadisplay sa bintana ng tindahan ng mga alahas. Nang nakita rin ito ni Chen Xiong ay nakaramdam ng pagka-awkward kay Xinglu at agad na umalis. Kinailangan ni Chen Xiong na makita ang presyo ng singsing na nakalista doon. Isang araw, binalikan si Chen Xiong ng lalaking natalo sa taya noong nakikipagkarera si Chen Xiong at pinilit siyang bumalik sa karera. Nang tumanggi si Chen Xiong, nagbanta ang lalaki na gagawa ng kaguluhan sa kafe ni Xinglu. Nang marinig ito ni Chen Xiong ay napilitang sundin ang kahilingan ng lalaki. Habang umuusad ang karera ay biglang sumulpot si Xinglu kaya nawala ng focus at natalo si Chen Xiong.
Galit na galit si Xinglu nang malaman niyang nakikibahagi si Chen Xiong sa isang napakadelikadong karera ng kotse at agad siyang iniwan. Dahil natalo siya sa karera ng sasakyan, kinailangan ni Chen Xiong na tanggapin ang kanyang parusa para makauwi ng ganap na hubot-hubad. Palihim na pumasok si Chen Xiong sa kafe ngunit nahuli siya ni Xinglu. Nang makitang walang suot na damit si Chen Xiong, tumawa lang si Xinglu at binato sa kanya ang isang kumot. Ngunit galit pa rin si Xinglu sa binata sa pakikibahagi nito sa karera, lalo na nang malaman niya na galing dito ang ginastos niyang pera sa kanilang hapunan noong isang araw sa isang magarbong restaurant. Nang makitang malungkot si Xinglu, dinala siya ni Xu Chenzong sa isang lugar para ipakita sa kanya ang isang bagay. Yun pala ay dinala siya ni Chenzong sa kanyang apartment at ipinakita sa kanya ang lahat ng mga painting na mukha ni Xinglu na kanyang mga nilikha. Pagkatapos ay hiniling ni Xinglu kay Xu Chenzong na ipinta ito ng isa pang beses. Ngunit nang pipintahan na sana niya si Chen Xiong ay nagulat siya nang biglang hinubad ni Xinglu ang lahat ng kanyang damit. Gayunpaman, ipininta pa rin siya ni Chen Xiong ng buong puso. Pagkatapos ng kanyang pagpipinta ay tinakpan ni Chen Xiong ng kumot ang inosenteng katawan ni Xinglu habang yakap niya ito ng mahigpit. Pagkatapos ay isiniwalat ni Xinglu kay Chen Xiong na siya ay nagsinungaling. Ngunit hindi naintindihan ni Chen Xiong ang ibig niyang sabihin. Isang araw, pinadalhan si Xinglu ng dati niyang kasintahan ng isang lumang magazine kung saan mayroong isang artikulo tungkol kay Chen Xiong na anak pala ng isa sa mga pinakamaimpluwensya at iginagalang ng kalipunan. Pagkatapos ay pumunta si Xinglu sa opisina ni Yan Shenming kung saan sinabi niya na si Chen Xiong ay katulad din niya na nagkakaroon ng pag-iibigan sa isang tao dahil lamang sa kanilang kayamanan. Nang marinig ito ay nagalit si Xinglu at binigyang diin na hindi siya katulad ni Yan Shenming na gusto lang ang kayamanan ng kanyang asawa. Mahabang kwento, biglang nagpropose si Chen Xiong kay Xinglu gamit ang singsing na nagustuhan niya kanina. Inihayag ni Chen Xiong na kinailangan niyang magbenta ng ilang napakahalagang mga painting para mabili ang singsing. Gayunpaman, binaliwala niya ang mga bagay dahil balak talaga niyang magpropose kay Xinglu gamit ang singsing. Ngunit napaluha si Xinglu at pagkatapos ay iniwan si Chen Xiong ng ganoon na lamang. Tapos ay nagtungo si Xinglu sa bubong ng gusali kung saan sinubukan niyang magpakamatay noon. Napaluha siya habang sumisigaw na humihingi ng tawad kay Chen Xiong sa ginawa niyang kasalanan sa binata. Matapos kumalma ng kaunti, bumalik si Xinglu kay Chen Xiong at sinabing gusto niyang wakasan ang kanilang relasyon. Napagdesisyonan ni Xinglu na bumalik kay Shenming. Nahuli silang dalawa ni Chen Xiong na nagde-date. Nang humingi si Chen Xiong ng paliwanag mula kay Xinglu, sinabi niyang hindi niya kailanman minahal si Chen Xiong. Habang lumuluha si Xinglu ay inihayag na ang kanyang ama ay naospital at nangangailangan ng maraming gastusin sa pagpapagamot. Sinabi niya na ayaw niyang gugulin ang kanyang buhay sa isang mahirap na lalaki tulad ni Chen Xiong na walang magandang kinabukasan. Hindi napigilan ni Chen Xiong na umiyak nang marinig ang mga salita ni Xinglu kung saan lubos na nasaktan ang kanyang damdamin.
Samantala, galit na galit si Yan Shenming nang tumanggi si Xing Lu na makipagtalik sa kanya dahil sa totoo lang, inisip at inaalala pa rin niya si Chen Xiong kahit na walang katotohanan ang mga nasambit niya sa lalaki. Sa katunayan, sinadya ni Xing Lu ang mga masasakit na dahilan para layuan siya ni Chen Xiong kahit na mahal pa rin niya ito. Nakipagkasundo pala si Xing Lu sa nanay ni Chen Xiong para mahalin siya nito pagkatapos ay itaboy ang binata sa kadahilanang mahirap siyang pintor. Sinadya ito ng ina ni Chen Xiong upang ang kanyang anak ay makauwi upang alagaan ang kanilang kumpanya at mabigyan ng mga mana upang mapanatili ang karangalan at mabuting pangalan ng pamilya. Tunay na nahulog ang loob ni Xing Lu kay Chen Xiong ngunit hindi niya naiwasan ang pinirmahan niyang kontrata na nagkakahalaga ng labinlimang milyong yuan. Pagkatapos ng insidenteng yun, si Xing Lu ay nanlumo at inilabas ito sa pamamagitan ng pag-inom ng alak. Lubos siyang nagsisisi sa pagtataksil kay Chen Xiong. Samantalang sa ngayon ay wala pang lalaki na nagmahal sa kanya katulad ni Chen Xiong. Sa kabilang banda, nagpasya si Chen Xiong na bumalik sa bahay ng kanyang ina. Mukhang masaya rin ang kanyang ina sa kanyang pagbabalik. Ayaw ng ina ni Chen Xiong na maging pintor siya dahil ayaw niyang matulad si Chen Xiong sa kanyang ama na nagpakamatay dahil pakiramdam niya ay nabigo ito bilang isang pintor. Mahabang kwento, si Chen Xiong ay naging C E O ng kumpanya ng kanyang pamilya. Pagkatapos maging isang C E O, ibininta niya ang lahat ng kanyang mga painting sa murang halaga dahil gusto niyang isara at kalimutan ang nakaraan nila ni Xing Lu. Sa exhibition, ang pinakamahalagang painting ay binili ng isang tao sa halagang labinlimang milyong yuan. Naging mausisa si Chen Xiong tungkol sa pagkakakilanlan ng buyer na handang gumastos ng ganoon kalaking pera para lamang sa isang painting. Tapos ay sinikap niyang subaybayan ang buyer. Nang mahanap niya ang tirahan ay nabunyag na ang bumili ng kanyang painting ay walang iba kundi si Xing Lu na nagmumukhang kawawa. Tapos ay tinanong ni Chen Xiong ang babae tungkol sa kanyang mayaman na dating kasintahan. Ngunit si Xing Lu ay tahimik lang dahil ayaw niyang pag-usapan ito. Nang tanungin ni Xing Lu kung magpipintura siya ulit, hindi sumagot si Chen Xiong at umalis na lang ito. Umiiyak si Xing Lu sa pagkabigo. Suot pa rin niya ang singsing na ibinigay sa kanya ni Chen Xiong dahil mahal pa rin niya ito. Nagpasya si Xing Lu na sundan ang binata. Sa kabilang banda, mukhang malungkot din si Chen Xiong dahil mahal pa rin niya si Xing Lu sa kabila ng mga nasabi nito sa kanya. Nagpasya si Chen Xiong na bumalik sa tirahan ni Xing Lu ngunit pagdating niya doon ay hindi niya ito makita kahit saan. Samantala, si Xing Lu ay nakasalubong ng isang masamang loob na sinusubukang kunin ang singsing na ibinigay sa kanya ni Chen Xiong. Sa kasamaang palad ay nagtamo siya ng saksak dahil sa pagdepensa nito para hindi makuha ang singsing. Kahit na siya ay malubhang nasugatan, patuloy na tumatakbo si Xing Lu upang hanapin ang kinaroroonan ni Chen Xiong. Tapos ay nakita niya ang kotse ni Chen Xiong at agad siyang pinigilan.
Huli na nang napansin ni Chen Xiong ang dalaga kaya hindi sinasadyang nabangga niya ito na naging sanhi ng pagtilapon ng katawan ng babae sa isang lawa. Isinugod ni Chen Xiong si Xinglu sa ospital at kinuha ang singsing na suot ng dalaga. Lubos niyang pinagsisihan na ang kanyang pagkamakasarili ay nagdulot ng kapahamakan kay Xinglu. Pagkatapos ng insidente, nagtungo si Chen Xiong sa kanyang ina dahil alam niyang ang paghihiwalay nila ni Xinglu ay dahil sa panghihimasok nito. Tapos ay nagpasya si Chen Xiong na ibalik ang lahat ng mana na ibinigay sa kanya. Kahit na pinakiusapan ng kanyang ina si Chen Xiong na manatili ay mas pinili pa rin niyang umalis at iniwan ang lahat ng ari-arian ng kanyang pamilya. Sa huling eksena, ipinakita sa atin ang pagbisita ni Chen Xiong kay Xinglu sa lungsod ng Vienna. Nangako ang binata na hindi niya kailanman iiwanan ang dalaga. Tapos ay nagpropose siya gamit ang parehong singsing na ibinigay niya kanina at ang dalawa ay napaluha sa labis na kasiyahan. Nawa ay nagustuhan niyo ang kwento at kita-kita ulit tayo sa susunod na upload. Mag-like at mag-subscribe upang makapag-upload pa kami ng higit pang mga video. Kung okay lang ay pakishare nyo na rin. Salamat sa panonood.